Sumasayaw ka ba sa ritmo ng iyong buhay? O bigla na lang may sumapi sa'yo at ikaw ay sumasayaw ng walang hinto? Isang sayaw na walang tugtog, walang indak, walang buhay. Isang sayaw na tanging pagod at sakit lang ang hatid. May isang pangyayari sa kasaysayan ng mundo na tinawag na The Dancing Plague na nagpakilabot sa mga tao. Alamin natin ang kwento tungkol dito. Maligayang pagdating sa ating channel, mga mytholohista. Bago natin simulan, i-like at i-subscribe mo muna para updated ka sa mga bagong video na mga kwentong totoo ang pinagmulan, mahiwaga ang nilalaman at minsan, mas totoo pa sa inaakala. Ngayon, balik tayo sa kasaysayan kung saan ay may syudad na nagkaroon ng isang kakaibang pangyayari kung saan ang mga daang-daang tao ay biglang nagsimulang sumayaw ng walang tigil. Walang musika at walang dahilan. Ang mga tao ay sumayaw hanggang sa sila ay mapagod, magsugat at mamaga ang mga paa, at kahit mamatay pa. Ang pangyayaring ito ay tinawag na Dancing Plague o Dancing Mania na nangyari sa Strasbourg, Alsace, ngayon ay bahagi ng Pransya. Sa Holy Roman Empire mula Hulyo isang libo limang daan at labing walong hanggang Setyembre isang libo limang daan at labing walong. May mga limampu hanggang apat na daan tao ang sumayaw nang walang tigil sa loob ng ilang linggo hanggang sa naging epidemya. Ang epidemya ay nagsimula noong Hulyo isang libo limang daan at labing walong nang ang isang babae na nagngangalang Frau Troffea kasama ang kanyang anak na si Fräulein Emma Elise ay nagsimulang sumayaw ng may kasiglahan at hindi makontrol sa isang kalye sa Strasbourg. Ayon sa isang saksi, si Frau Troffea ay nagsimulang sumayaw noong Hulyo labing apat na sa makitid na kalsadang may cobblestone sa labas ng kanyang bahay na gawa sa kalahating kahoy. Hindi niya sinamahan ng anumang musika kundi simpleng sayaw. Ang ilan sa mga nakakita sa kanyang kakaibang pagtatanghal ay nagsimulang gumaya sa kanya, at sa loob ng ilang araw ay may higit sa tatlumpung mga tao ang sumasayaw ng walang tigil, ilan sa kanila ay hindi na huminto hanggang sa mamatay. Si Troffea ay patuloy na sumayaw ng walang tigil sa loob ng isang linggo. Di nagtagal, tatlumpung anim na iba pang tao ang sumali sa kanya. Ang mga tao ay maaaring nagkaroon ng mga inaasahan o paniniwala na may mangyayaring masama sa kanila, tulad ng pagkakaroon ng isang supernatural na sakit o pagkakaroon ng isang sumpa, na nagdulot sa kanila na magpakita ng mga sintomas tulad ng pagsayaw ng walang hinto, na isang halimbawa ng nocebo effect. Sa pagdating ng Agosto, ang epidemya ng Dancing Plague ay nakapagtala na ng apat na daan biktima. Ang mga sumasayaw ay nagsisimula ng bumagsak.
Sinasabi na may mga namatay dahil sa stroke o heart attack. Ang mga galaw ng mga biktima ay inilarawan bilang spasmodic na may maraming konbulsyon at ang kanilang mga katawan ay nababalot ng pawis. Ang kanilang mga braso ay sumasayaw ng may karahasan at ang kanilang mga mata ay walang ekspresyon. Ang dugo ay nag-ipon sa kanilang mga paa at sila ay dumudugo sa kanilang mga sapatos. Madalas, may mga sigaw para sa tulong mula sa mga apektado. Kung ang mga biktima ay hindi namatay dahil sa heart attack, sila ay bumagsak dahil sa matinding pagod, gutom, at uhaw. Mayroong hanggang labinlima na pagkamatay bawat araw sa panahon ng peak ng outbreak, ngunit ang huling bilang ng mga namatay ay hindi alam ngayon. Walang nakakaalam kung ano ang sanhi ng reaksyong ito, kaya walang nakakaalam kung paano ito malulutas. Sa unang bahagi ng Setyembre, ang outbreak ay nagsimulang humupa. Ang mga dokumentong historikal, kabilang ang mga tala ng manggagamot, mga sermon sa katedral, mga kronika ng lokal at rehiyon, at kahit mga tala na inilabas ng Konseho ng Lungsod ng Strasbourg, ay malinaw na ang mga biktima ay sumayaw. Hindi alam kung bakit. Ang mga pinagmulan ng kasaysayan ay sumasang-ayon na mayroong isang outbreak ng pagsayaw pagkatapos ng isang babae ay nagsimulang sumayaw, at ang pagsayaw ay tila hindi humupa. Hindi gaanong naintindihan ng mga otoridad ang mga sanhi ng epidemya at hindi alam kung paano ito gagamutin ng epektibo. Ang mga teorya tungkol sa sanhi ng epidemya ay iba-iba, tulad ng pagkakaroon ng isang supernatural na sakit o pagkakaroon ng isang sumpa. Dahil dito, ang mga otoridad ay nag-utos ng iba't ibang paraan ng paggamot, tulad ng pagpapahinga, pagpapakain, at pagpapainom ng mga gamot, ngunit hindi ito naging epektibo. Kaya inutos at pinagpasyahan na lamang na hayaan ang mga tao na sumayaw hanggang sa sila mismo ay mapagod at huminto, sa halip na pilitin silang tumigil. Pinagawan pa nga ito ng bulwagan o stage para sa mga sumasayaw, na may mga platform at mga musiko, sa pag-asang matatapos ang mga sumasayaw at magpahinga. Gayunpaman, ang planong ito ay hindi naging epektibo, at ang mga sumasayaw ay patuloy pa rin hanggang sa sila ay mapagod at mamatay. Ang pagbibigay ng bulwagan ay hindi nakatulong sa pagtigil ng epidemya, at ang mga tao ay patuloy na nagdusa at namatay dahil dito. Ang mga hakbang na ginawa ng mga otoridad ay nagdulot lamang ng kabaligtaran na epekto. Sa halip na matigil ang epidemya, tila huli na ang lahat at ang mga tao ay patuloy na nagdusa at namatay. Marami ang sumali sa epidemya ng pagsayaw dahil sa paniniwala na ang pagsayaw ay isang paraan upang maging malaya sa kasalanan. Ang konseho ay napilitang ipagbawal muli ang pampublikong pagsayaw upang matigil ang epidemya, ngunit tila huli na ang lahat.
Ang mga sumasayaw ay pumupunta sa shrine ni Saint Vitus, na pinaniniwalaan na nagpaparusa sa mga makasalanan sa pamamagitan ng pagpilit sa kanila na sumayaw ng hindi makontrol. Upang makamit ang T pagpapaatawad ni Saint Vitus, ang mga sumasayaw ay nagsuot ng pulang sapatos na binudburan ng holy water, at may mga pininturang krus sa itaas at ilalim. Kailangan din nilang hawakan ang mga maliit na krus sa kanilang mga kamay, at insenso at Latin na mga inkantasyon ay bahagi ng ritual na ito. Sa wakas, ang balita ng isang matagumpay na ritual ay kumalat, at ang epidemya ng pagsayaw ay natapos noong Setyembre nang ang natitirang mga sumasayaw ay dinala sa isang bundok upang manalangin para sa absolution. Ang mga pangyayaring katulad nito ay sinasabing nangyari sa buong medieval period, kabilang ang ika-labing isa na siglo sa Klbik, Saxony, kung saan pinaniniwalaan na ito ay resulta ng paghatol ng Diyos. Noong ika-labinlima na siglo sa Apulia, Italia, isang babae ay nakagat ng isang tarantula, at ang lason nito ay nagdulot sa kanya ng convulsively na pagsayaw. Ang tanging paraan upang gamutin ang kagat ay ang shimmy at magkaroon ng tamang uri ng musika na tinanggap bilang isang lunas ng mga iskolar tulad ni Athanasius Kircher. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapakita na ang mga tao sa panahon ng medieval ay may iba't ibang paniniwala at paliwanag sa mga kakaibang pangyayari, tulad ng pagsayaw na hindi makontrol. Ang mga paniniwala na ito ay nakabase sa mga superstisyon at mga teorya ng mga iskolar noong panahong iyon. May mga iba't ibang teorya tungkol sa sanhi ng dancing plague. Ang ilan ay naniniwala na ito ay dulot ng una na rito ay ergotism or ergot poisoning. Ang ilan ay naniniwala na ang pagsayaw ay maaaring sanhi ng food poisoning na dulot ng mga toxic at psychoactive na kemikal na produkto ng ergot fungi, ergotism, na karaniwang tumutubo sa mga butil, tulad ng rye, na ginagamit sa paggawa ng tinapay. Ang ergotamine ay ang pangunahing psychoactive na produkto ng ergot fungi. Ito ay may kaugnayan sa estruktura sa droga na lysergic acid diethylamide, L A dalawampu't lima, at ang substansya kung saan ang L A dalawampu't lima ay orihinal na synthesize. Ang parehong fungus ay naugnay din sa ibang mga pangunahing anomalya sa kasaysayan, kabilang ang mga pagtuligsa sa kaugnayan sa mga bruha sa Salem. Ang teoryang ito ay nagmumungkahi na ang ergotism ay maaaring naging sanhi ng mga sintomas na nakita sa mga tao na sumasayaw. Ang mga sintomas ng ergotism, na dulot ng pagkain ng mga butil na kontaminado ng ergot fungus, ay maaaring kabilang ang convulsions at spasms, mga pagbabago sa pag-isip at pag-ugali, mga sintomas ng neurological tulad ng panginginig at pagkawala ng koordinasyon. Gayunpaman, hindi lahat ng mga historiador at mga siyentipiko ay sumasang-ayon na ang ergot ay ang sanhi ng dancing plague. May mga ibang teorya din na nagmumungkahi na ang sanhi ng dancing plague ay maaaring dahil sa stress, gutom, at iba pang mga faktor.
Ikalawang teorya ay ang mass hysteria. Ang Dancing Plague ay maaaring isang halimbawa ng psychogenic movement disorder na nangyayari sa mass hysteria o mass psychogenic illness. Ito ay isang kondisyon kung saan maraming tao ang biglang nagpapakita ng parehong kakaibang pag-ugali na kumakalat ng mabilis at malawak sa isang epidemic pattern. Ang psychogenic illness na ito ay maaaring lumikha ng isang korea, isang kondisyon na binubuo ng mga random at intricate na hindi sinasadyang mga galaw na lumilipat mula sa isang bahagi ng katawan patungo sa iba pa. Ang iba't ibang uri ng korea, tulad ng Saint Vitus Dance, John's Dance, at Tarantism, ay tinawag sa panahon ng Middle Ages upang ilarawan ang mga independenteng epidemya ng Dancing Mania na nangyari sa gitnang Europa, lalo na sa panahon ng epidemya. Sa mga teorya at paliwanag na binigay, lumalabas na ang stress, psychogenic movement disorder, at mass hysteria ay mga posibleng sanhi ng dancing plague. Ang mga historiador at mga siyentipiko ay naniniwala na ang mga taon ng paghihirap at kahirapan sa Alsace ay maaaring nagdulot ng mataas na antas ng stress sa mga tao, na sa huli ay humantong sa isang mass psychogenic illness. Ikatlo ay ang religious ritual o ritual ng mga kulto. Sa konteksto ng Dancing Plague ay sanhi ng teorya ng ritual ng mga kulto ay iminungkahi na ang mga tao na sumasayaw ay bahagi ng isang grupo na nagtitipon upang magsagawa ng mga ritual na may kaugnayan sa pagsayaw at paggalaw ng katawan. Ang mga tao ay maaaring sumasayaw bilang bahagi ng isang relihiyosong ritual o seremonya na hindi maunawaan ng mga modernong historiador. Posible na ang mga sumasayaw ay nagsasagawa ng mga ritual na may kaugnayan sa mga Diyos o espiritu. Gumagamit ng pagsayaw bilang isang paraan ng komunikasyon sa mga Diyos o espiritu. Nagsasagawa ng mga seremonya na may kaugnayan sa pag-aani, pag-ulan, o iba pang mga pangyayari sa kalikasan. Gayunpaman, walang sapat na ebidensya upang suportahan ang teoryang ito, at ang mga historiador at mga siyentipiko ay patuloy na nag-aaral ng mga posibleng sanhi ng Dancing Plague. Ang Dancing Plague ay nagdulot ng maraming problema sa mga taong sumali dito. Marami ang nagkasakit at ilan ang namatay dahil sa pagkahapo, stroke at iba pang komplikasyon. Ang Dancing Plague ay isang kakaibang pangyayari sa kasaysayan na patuloy na pinag-aralan ng mga historiador at siyentipiko. Ito ay nagpapakita ng mga kakaibang aspeto ng pag-ugali ng tao at ang mga epekto ng stress at pagkabalisa sa mga komunidad. Ang Dancing Plague ay nagpapakita ng kahalagahan ng pag-unawa sa mga sanhi ng mga kakaibang pangyayari sa kasaysayan. Ito rin ay nagpapakita ng mga epekto ng stress at pagkabalisa sa mga komunidad at ang kahalagahan ng pagtugon sa mga ito sa isang makatao at makatwirang paraan. Maraming salamat sa inyong panonood, mga mytholohista. Sana'y may natutunan kayo tungkol sa The Dancing Plague. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mga bagong video na mga kwentong totoo ang pinagmulan, mahiwaga ang nilalaman at minsan, mas totoo pa sa inaakala. At kung may mga tanong o suhestyon kayo, mag-iwan lang ng komento sa ibaba. Hanggang sa susunod.